Tuloy din takugan.
Pare, tara to.
Lugar makuan.
Pare, pare, wala pa.
Ano na, ano na, ano na.
Oo, datawag kinakuri ang pagdadara. Buligan naton, buligan.
Ay ito, pag pinulig ito, kay mabulaw mo niya ito at nahubog, maraot na batasan nito.
Mapay ito kay ubo mga luoy.
Sige, sige, bahala.
Uday, ikaw sa.
Katon ta.
Oo na.
Ay, kapala, masirang dakanay. Haray pa man taklalakton.
Oh. Oy, ano ito? Kain ka.
Ngayon ka.
Ngadto ko dito. Uli ako.
Eh, buligan na, buligan.
Dahil mo, gugulang ka na gud man.
Salamat.
Mauli ka na yan, ha?
Mauli na ako.
Sige, sige. Ha?
Sige, durungan na lang kita, durungan.
Sige, sige. Salamat. Iba na gyud kabugat.
Na, masakay ako.
Yo! So yan na guys, shout out naton mga collaboration hi anaton dati nga cameraman. So pasok.
Ah, wash out, oh, shout. Shout out nga naton mga ah, followers ngan shout out han mga viewers. So please follow Boy Pala Motovlog. Yan.
So shoutout ngayon han mga followers ngayon dida. Ngan shoutout liwat kanda Boy Pala, Makalinaw T V ngan Boy Hulos. Shoutout hayo nga tanan han mga vlogger din sa Samar. So yun.
Hi guys. Guys, paki-follow na guys kay Boy Hulos. At paki-share para updated kamo sa aton mga video. Sige guys, salamat.